Bakit?
Gusto ko mag-dance.
Mamaya na lang, isleep mo na si Mama. Ha?
Kaya
Oo, tutulog lang si Mama saglit, ha? Okay lang? Ilan gusto mong dance?
Ah, three.
Ba't gusto mo mag-dance?
Para magyaman ako.
Talaga? Anin mo yung pera? Ha?
Bibigay kay Lola.
Tsaka,
Kay Lolo.
Si Mama, bibigyan mo. Si Daddy, bibigyan mo. Bakit mo kami bibigyan? Ha? Ba't mo kami bibigyan? Ha? Ba't mo kami bibigyan, anak?
Kasi love.
Kasi love? Magda-dance ka ng magda-dance? Para yayaman ka? Kailan pa kaya yun?
Ba't ganun mukha mo?